Sabi ko, okay ah.
Kita yan.
Para makikita natin mga bata.
Walang
Diyan na lang ba yung bag? Okay na yun dyan.
Pasok na sa loob.
Oh, lagyan natin sa...
Bag ng ano eh, bag ng maraming pera eh.
Kaya ito pa? Hindi. Hello? Can I borrow your pan? Papatugtog si Dad.
Bubuntalin ko, ay bubuntalin, naliligaw kay Ira.
Ikat isa.
Bibidyoin kita eh, nag-aantay ako. Kumain ka dyan.
Patugtog naman si Dad eh.
Tatlo lang kinain mo nito?
O, tatlo lang. Subo agad, dali. Yeah.
Wow.
Talaba, bukbang.
Ang tagal nila, Nonoy.
Masarap sana, kaso lang baka mabigla tiyan ko. Mahirap na. May post agad.
Creamy yan eh. Di ba? Mm. Kain ka? Ayoko. Takot ako.
Mali yung gawa ko eh.
Ay na, akala ko pa naman eh.
Dapat nandito. Dapat pala nandito to eh.
Ano? Pwede cancel yung event. Naloloko ako sa ano eh, sa NBA ngayon, yung taya.
Ah.
Di ba dito i-celebrate birthday ni Tita Pangs?
Meron akong tinatayaan. Halimbawa, 11 yung laro.
Ewan ko nga eh.
Kausap ko siya eh. Sabi niya kung pupunta daw kami, dito daw sa venue.
Tataya mo yung 11. 200 lang.
Sabi ko, oo, punta kami, wala akong event pa.
Tamang 50 mil.
Tawagan mo agad.
Pero yung 11 yun, kailangan tumama ka.
Oy, hindi niya kami
Oh.
Sa 11.
pinauwi ng January 3 kasi birthday niya.
Pag isa doon sa 11 yon, sumablay ka, wala na.
O, dapat pumunta siya dito.
Ano ka ba uwi?
Dapat 3.
Eh pero pag nakuha mo naman lahat, 200 mo, 50 mil.
Pinagalitan pa ako. Birthday ko yan, ba't ka uuwi?
Pero ang laking ano.
O, dito nga siguro.
Oo.
O, kaya 4 kami alis.
200 lang, para ka lang nagtapon ng 200.
Tumaya ako 500 ngayon eh. Anim na game.
Ngayon ko lang natikman yung tahong ko.
Tamang 9 mil.
Masarap pala.
Masarap kaya?
Sabi sa'yo eh.
Lima tumama!
Nakailan ako?
Yung isa half shot.
Eh yan, marami kinain ko niyan.
Ngayon lang ako.
Muntik ako matumba doon kanina eh.
Kasi sanay ako niyan, yung isa lang.
Kaya daw nag-swimming kanina, nanonood ako eh. Tangina, half shot!
Ikailang ano na.
Talo ka ulit?
Tamang 9 mil, half shot lang.
Pagka ako kasi nagluto, di ako kumakain.
1 point lang.
Ah, sayang.
Palagi akong nataya dyan dati nung nagtatrabaho pa ako
Si Carly.
Pero may taya
sa
Yan
ako, may mga taya ako
PAGCOR.
ang trabaho niya ngayon.
pambawi.
Ah,
Tumataya-taya.
Oo.
meron.
Meron akong tayang pambawi, yung mga tamang 1.5, mga gano'n.
Oy, ang sarap kayang manalo dyan.
Mm.
Ilang beses na ako nanalo dyan.
Araw-araw nakakadali ako mga 800.
O, di ba?
Mga 1.5 isang araw. Yung 500 doon, yun yung panugal. Yung 1,000, yung mga 70% mananalo ako.
Pero yung tinatayaan namin dati, ano, habang naglalaro, umaakyat pa yung ano, yung nagaganon-ganon pa yung ad.
Pero pag may event daw na naya, ay ayoko nung tumaya nang hindi ako nakakapanood.
Doon ako tumataya. Kaya nananalo ako.
Ex-bet?
Oo, sa PAGCOR ako nagtatrabaho noon. Kaya alam ko yun. <laughs> Taya kami ng taya, palagi kami panalo.
Tapos ka na magmukbang? Tapos na. Ang bilis mo naman magmukbang, di mo pinakita yung talaba.
Eh, binidyo ko na nga eh.
Ayun na, video na yan.
Dahil para maraming views, ganito gawin mo.
Dali.
Kumuha ka na ng baso.
Nilagay ko na nga yan eh.